Medyo naging kontrobersyal na dapat ay maging pribado ang kasal ng inyong anak na si Claudia sa pribado ring tao.
Yeah, pribadong tao.
Oo.
Correct.
Dito tuloy nag-ugat dahil nga syempre alam naman natin nag-post si Dennis na medyo nahiwagaan ang lahat katulad ng ah, ano ba yung pwesto niya doon sa kasal ni Claudia. Ang akala niya ay siya ang maghahatid sa altar. So ang nangyari ay ah, dapat ay father of the bride daw siya, naging ah, visitor of the bride siya.
Hmm.
Ano bang setup nitong, paano inayos o inorganize itong wedding?
First of all, no, kasi hindi ako pala interview. Odge, you know that how many times you've tried to reach out over the years.
I know, I know. Yes. Mm.
I try to really, as much as possible, not share. Kahit minsan alam kong I have the power already to correct things. I try not to interview kasi palengkera style na yan eh, di ba? Pero itong latest na nangyari is just too much, no? Ah, itong kasal na to, I don't want to dwell. I hope you will respect that on the wedding.